Hello mga idol, meron na naman tayong panibagong DIY project ngayon. Sa episode na ito, gagamit tayo ng isang lumang paint roller. Pero ang kailangan ko lang dito ay yung handle. Dahil ito ang gagamitin natin kapalit ng sirang hawakan ng kutsilyo. Kung meron din kayong lumang kutsilyo na sa tingin po ninyo ay pwede pang mapakinabangan, bakit hindi natin bigyan ng panibagong buhay para magamit pa natin ng mas matagal? Habang kaya pa nang ayusin, tuloy lang ang laban mga idol. Gumamit din ako dito ng blue torch para matanggal yung metal part at lilihain natin ang handle para mas kumanda naman ang itsura. Pagkatapos, papainitin lang natin ang kutsilyo para maikabit natin ng maayos sa bagong handle. Depende na po sa inyo kung gaano kahaba ang gusto ninyong hawakan. Pero ako, pinaiksi ko ng kaunti para bumagay sa porma. At disclaimer lang mga idol, ginaya ko lang itong DIY idea na ito dahil talagang napaka-useful sa ating kusina. At nakakatipid pa tayo. Nasa inyo na rin yan kung gusto ninyong subukan ito sa bahay.
O di ba mga idol, nakagawa na naman tayo ng panibagong DIY project na simple lang pero napakapakinabang. Kung nagustuhan po ninyo ang video, paki-like and support naman mga idol. Salamat sa inyong suporta. God bless.